Yo, what's up, Kakoredas? Ay, hoy! <laughs> Ayan, Kakoredas, magandang hapon. Uh, panibagong araw, panibagong vlog, panibagong hapon, Kakoredas. Alright. So, ang problema ko, ay, <laughs> bakit may ano ako? Ayun, may pintura. Saan ba ako nagsusuot? Yeah, ay, nag, ano pala ako doon? Ito, Kakoredas, itong salamin na to. Yan, yan. Yan, yan, yan. Yung bintana na yan, Kakoredas. Yan. Hindi ko pa yan nalinisan. Malinis ko. Yan. Hindi ko magawa-gawa kasi maya-maya ambon man. Ayun, oh. Maya-maya ambon. Tapos basa yung ano ko, yung aapakan ko doon. Oh. Yan, yan, yan. Yung puti na yan. Yan. Yung puti na yan, basa. So, pag nagkamali ako ng apak at madulas yung kamay ko, dito lang ako humahawak. Yan. Dito lang ako humahawak. So, pag nadulas ako dyan, tuloy-tuloy ako doon. Yan. Tuloy-tuloy ako doon sa second floor. So, mayroon tayong kaibigan doon. <laughs> Wait lang. Oy! Oy! Out! Against the earth, man! Tuloy doon. Yun, pumasok. Yung ating kaibigan guard. Oh, so laging nag yan yung sinashoutout natin. Yung shoutout sa kay guard natin. Ayun. So, dati, kita ba? Parang hindi. Yun. Yung Kakoredas. Natakpan na. <laughs> Nagtago. <laughs> Nagtago, Kakoredas. Natakpan ng ano. Natakpan ng tag dito. <laughs> Natakpan ng wire. Ayan, lumabas. Yan. Sana nakita. Alright. So, yung Kakoredas. <laughs> Yun, shout out kay ano, kay ano to dito? Kay Burlunoy. Yan. So, pakita ko lang din yung ano, yung hindi ako lang, ano lang Kakoredas, uh, nanghinayang lang ako. Hindi man ako lang hinayang, pero hindi ko alam yung may-ari kung nanghinayang. Ito, oh. Ito. Yan. Ito mixer. Uh, ito rin, mixer din yan. Dalawa yan. Ito mixer. Tapos ito mixer. Mga may ano, mga may diferensya na yan. Uh, uh, tira na. Ito, gumagana pa to. Oh. Actually, ito gumagana pa to. Ay, alin ba yung ba? Basta. Yung nag-vlog yata may diferensya. <laughs> Di alam ko may ano dito. May diferensya to mga to. Tapos ito. Gumagana pa to lahat. Ito, equalizer. Um, ito dito. Yung ampli. Ito. Ito ampli dalawa. Mga ano to, mga malalakas, matataas na ano na ampli. Oo. Hindi na na ano, hindi na nagamit. Sayang. So, ito. Ito ko naman pinakagusto kong ano, Kakoredas, yung mga gamit. Uh, wala lang talaga akong puhunan. Gusto ko talaga sa akin, sound system. Oo. Pinakagusto ko yung ano, uh, para sa akin na, um, laruan lang, uh, nung negosyo, negosyo, sound system. Kasi hindi yan tutugtog kung walang pera. Oo. Although sa maintenance eh, pahirapan. Pero masaya naman. Oh, hindi tutugtog din kung walang pera. Yan. Malibang lang kung testing. <laughs> Yan. At uh, yan lang Kakoredas ang ating maidugtong, uh, magawa ng vlog sa araw ng Huwebes. Oh. Yan. Alright. Abang-abang Kakoredas, baka mayroon pa tayong pwedeng uh, idugtong. Alright Kakoredas. <laughs> Dito tayo sa C R ng girl. So, pakita ko pala yung ano, yung ito sana oh. May sira eh. Ito, oh, nasira siya. Hmm. Sira na siya. Di ko alam, ito oh. Nabulok na siya. Katagalan na. Uh, hindi pa to napalitan simula nung ano. Simula nung mga tawag dito, simula nung naikabit ito. Wala pa akong uh, paggawa itong building na to. So, nirequestan ko na to. Wala pa silang ano sa akin. So, sana pag ginamit yan. Pero mahina lang yung tubig. Pati tubig mahina. Oh. Mahina ng tubig. Oh, pang ano lang talaga siya. Panghugas lang kamay pag nag-C R. So, dito sa ilalim, yan. Ano lang to pala? Doktor-doktor. Oo, para-paraan lang sa ilalim. So, nirequestan ko na yun sa maintenance namin si Arnel. Yan. So, yun lang. At yun lang Kakoredas. At dahil uh, hapon na. <laughs> Okay, mag-start na tayo magtrabaho. Ayan o, paano ka makagawa ulit yan o? Oh, umulan na naman. Oh, ayan o. Ayan o, mga tropa natin o. Tropa. Yan, tropa natin yan. Taga-tubigan.
Tropa natin yan. So, alright Kakoredas, hanggang dito na lang. Yan. Hanggang dito lang ang ating vlog, Kakoredas, dahil medyo matamlay tayo dahil nag, uh, kakatapos lang natin nag-live. Alright? So, kailangan natin ng ah, <laughs> matinding energy. Kasi sabi nga nila, ang energy daw ni ni host, eh, pero pagdating sa vlog, walang energy. Oh, di ba? Agoy energy natin. Gawin natin energy. Yan. At hanggang dito na lang ang aking vlog, Kakoredas. Ang lagi nga sinasabi ni Kakoredas, God always love you. Maliit ka, malaki ka, matangkad ka, panda ka. Guwapa pa, pangit ka.
Oh, no, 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 no.
Ay, mataba ka, sexy ka. Kakoredas ka. Ah, bye-bye. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Bye-bye. See you vlog again. Ah, I love you all.